Hello po! Kumusta po kayo? Sana po ay ayos lang. At alam niyo po ba kung ano yan? Yan po ay bunga ng isang nut tree. Ayan, si Nanay Emilita po kasi ay meron po siyang ganyan. Tatlong puno po yan. At ako po'y nanghingi sa kanya ng uh, buto, pero binigyan niya po ako yung may tumubo na na itatanim na. Salamat sa kanya. At ganun po yung itsura niya. At itong puno niya, hindi naman siya kalakihan at marami na ring bunga. Ayan, mga tatlong puno po ito. Ah, na-curious po ako kasi lagi ko siyang nadadaanan. Hindi ko alam kasi kaya ngayon lang naman din ako nakakita ng isang nut tree. Ganyan palang itsura. O, di ba? Kaya po nanghingi ako sa kanya ng buto na itatanim ko. Ayan po yung mga buto niya. Masarap daw po yan ilaga o di kaya i-roasted. Ayan. Ah, ngayon lang din naman po ako nakakita niyan, kaya excited na po ako. Ayan po, ililipat ko na po yan pag medyo malalaki na. At uh, ayan po yung binunot niya. Kaya itinanim ko na rin. Ayan. So, nag-excited ako kasi meron na akong nut tree. Thank you for watching. Bye!